Good morning, mga karambo! Mayroon tayong panoorin dito. Dredger vessel ng China tumaob sa Mindoro. Mga nakaraang araw pa, ay bigyan natin ng opinion to ta suggestion, comment. Panoorin natin, galing ito sa breaking news sa Good News Philippines.
Okay. Ang barko din eh. Yan, tumagilid.
Pero itutuloy ko pa rin yun. Marami pa rin akong
Lalo na, oro, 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 taob. Taob, gid eh.
Ayan, tumaob siya.
Taob.
Pero meron siyang may nagliligtas na mga mangingisda.
Mga kabayan, breaking news! Isang Chinese dredger vessel ang tumaob sa baybay ng Occidental Mindoro kahapon. Isa sa mga Chinese ang nasawi at tatlo pa ang nawawala hanggang sa kasalukuyan. Ang nasabing barko ayon sa mga saksi ay puno ng buhangin. Grabe, dalawang aircraft carrier ng Amerika ang sabay na umatake sa mga Houthi sa Yemen. FA-18 at F-35 ng USS Harry Truman at USS Carl Vinson sabay na sumalakay sa mga kalaban gamit ang iba't ibang uri ng missile at bomba.
At saka yung Amerika, mga karambo, lalong lumakas ang pag-atake nila sa Yemen.
US Air Force ipinakita ang kanilang malalakas na armas upang ipaalam sa mga kalabang bansa ang puwersang meron si Uncle Sam.
Grabe yung mga sandata nila.
China galit na galit dahil sa meron ng West Philippine Sea sa Google Map. Ayon sa Chinese Foreign Minister, dapat South China Sea na lang ang gamitin dahil ito raw ay mas kilala at ginagamit ng international community.
At saka sa Google Maps sa West Philippine Sea, oh, galit naman ng China.
Mga Pilipino, panalo sa labang ito. Amerika wala nang sinasayang na araw laban sa mga kalaban.
Ito, grabe tong Amerika, mga karambo.
USS Harry Truman at USS Carl Vinson nagsanib puwersa para pulbusin ang mga Houthi.
Oh.
Mga FA-18 at F-35 inarmasan ng US Navy para pulbusin ang mga kalaban sa Yemen. Sa tindi ng puwersang dala ng mga eroplano mandirigma ng Amerika, ewan ko na lang kung makaporma pa ang mga proxy ng Iran.
Alam mo yung mga bunker buster yung karga nila, mga karambo. Yan ang forma ni mga bunker buster yan.
Iran, China at maging ang Russia walang magawa para tulungan ang mga Houthi.
Yan yung hindi naman lumilipad yan ng ano, matulin. Pero pag binagsak niyan, may apoy din yan. Ang purpose ng apoy ng bunker buster, ang purpose ng apoy niya, para itulak siya. Itulak palakas yung bomba. Kaya babaon siya sa lupa dahil itutulak siya ng apoy. Okay lang yung apoy na hindi naman ano, hindi naman katulad sa mga ballistic missile na mahaba yon, mahaba dahil kailangan matagal maubos yung apoy niya para makalipad ng tubig siya. Hindi oh. Oh. Sus. Grabe oh.
Mga karambo, ang ginagamit nila yung nasa barko lang po, ha, nasa aircraft carrier lang ang ginagamit nila, ha. Hindi pa po sila kumuha ng hindi talaga pa-rescue yan na galing sa mainland ng Amerika.
Ibang klase ang ipinapakitang lakas ng Estados Unidos, mga kabayan. US Air Force 4-star General ipinakita sa kanyang social media ang mga kakayahan ng US Air Force Nuclear Triad, kabilang na ang land-based ballistic missile at long-range strategic bomber.
Talagang ang binanat nila, yung dala-dala lang nila sa aircraft carrier na mga jet fighter, na mga bomba. Ang aircraft carrier nila mga karambo, kaya tadtad ng
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
kumbaga escort yan. May mga escort na mga barko yan na
Go, go, go.
Sa ibang balita naman, isang Chinese dredging vessel ang tumaob sa Occidental Mindoro.
mga aircraft na ang mga carrier na may mga ballistic missile yan.
14 ang nailigtas, isa ang nasawi at 10 pa ang nawawala hanggang sa kasalukuyan.
Kasi once na tinira yan, yung aircraft carrier na yan, sasalubungin siya ng mga escort.
Tumaob ang isang malaking barko na may pangalang Honghai 16 na may kargang buhangin sa karagatan ng Barangay Malawaan, Rizal, Occidental Mindoro, Martes ng hapon.
Dami mga escort niya na mga warship na may mga missile na karga, mga interceptor.
Ika-15 ng Abril taong kasalukuyan, alas 5:20 ng hapon, nakatanggap ng tawag ang Coast Guard Substation San Jose sa isang bantay dagat kung saan iniulat ang nasabing insidente.
Yun yung tagaharang dyan. Kasi ang daming pinoprotektahan, biro may eroplano, ilan ang karga niya, napakadami.
Agad namang umaksyon ang Philippine Coast Guard. Dahil dito, isang Chinese na tripulante ang nasawi at 10 mga tripulante pa ang nawawala sa mga oras na ito na posibleng natrap sa makina ng barko na nananatiling nakatayo ngunit bahagyang nakalubog sa tubig.
70, hindi, 70 na jet fighter ang nakalaman niyan, hanggang 100.
Kabilang sa mga nawalang tripulante ay 7 Pilipino at 3 Chinese. Ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard, may kabuang 25 tripulante ang may sakay dito, 13 mga Pilipino at 12 naman ay Chinese.
Ito yung vessel na nalubog.
Nang mangyari ang insidente sa gitna ng katamtamang lakas ng alon, patuloy pa rin ang search and rescue operation sa mga oras na ito.
Na-overload siguro siya. Yan. Yun yung bangka mga ka-brother na nag-rescue. Nangingisda. Nangingisda lang yan. Andun yung barko, malayo pa oh.
So, hindi ko alam kung magiging epekto nito sa amin, mga kapising. Dahil sigurado ang daming karga nito, mga krudo.
Hindi naman siya lumubog.
Krudo, mga langis.
Nakatagilid.
So, hindi natin alam kung ano pa mga epekto nito sa atin.
Nakatagilid lang. Talagang gumulong lang siya.
So, yung barko, mga kapising, oh. Ayan. Naglutang na yung mga gamit nila. Ayan.
Dredger. Mga karambo, ang dredger, yan yun, nagkakarga ng buhangin.
Ayan, oh, mga kapising.
Sila kasi yan, naglilinis sa dagat, sa ilog, pwede mga yan.
So, ayan ang barko. Ayan. So,
Oh. May mga crane kasi yan, taga buhat ng mga ano, basura, pwede yan mga yan.
nakakapang ano, nakakapang lumo.
Basta dredger.
Ayan, gano'n na. Tao na yung kanilang ano.
Bilisan nyo na, oh.
Ito.
Talagang ganun.
Ano yun? Ano yun, tao?
Makapanglumo talaga pag nakita mo yung mga
Ha? Hindi, tao yata yung sagip nila na yun, oh. Tao nga. Tao. Naka.
biktima sa trahedya. Trahedya yan eh. Aksidente yan.
Tao. Tao yung nasagip nila, oh, isang tao. Naka.
<laughs>
Isang tao. Ayun, oh.
Oh, may nauna na palang isang may mga isda.
Ahon nyo kagad!
Yung mga malapit siguro yan.
Ahon nyo! Ahon nyo! Woo!
Pero ito naka-video na to, medyo malayo.
Ahon nyo! Nas! Nas! Hawakan mas! Hawakan mo ang video mo.
Pero salute ha. Salute kami sa inyo ha.
Ako! Yan! Pahiga nyo! Pahiga! Sa unahan nyo! Lagay! Sa unahan! Sa unahan!
Pero maraming Pilipino nawawala. Hindi nakalabas yun. Nasa barko, hindi nakalabas. Pero
China nagalit dahil sa ginawang pagkilala ng Google sa West Philippine Sea.
yung klase na yan, tumaob, tumagilid lang siya, tumaob yan.
Ayon sa Chinese Foreign Minister kahapon, Martes, ika-15 ng Abril taong kasalukuyan, giit ni Chinese Foreign Minister spokesperson Lin Jian na huwag baguhin at patuloy na gamitin ang pangalang South
May posibilidad na may buhay sa ilalim. Kasi hindi naman siya nalubog.
我 要指出的
China Sea
Tumaob lang siya,
是，
dahil ito daw ay
ay may hangin pa
长期以来，
kinikilala ng buong
yan sa
南海
mundo at kinikilala din ng
ilalim ng
一直是国
international
barko.
际 社会公 认的通用地为
community maging ng United Nations. Laking gulat ng China kasi mga
O paano yung
世界各国
kabayan na ang
South China Sea?
及联合国 等
pangalang West Philippine
Ang West Philippine
国 际组 织
Sea ay nailagay sa Google
Sea nasa Google na.
接受。
Map. Ito ay tagumpay ng bawat Pilipino at kabiguan naman para sa mga makapili at Chinese Communist Party.
Kumplin na naman ng Chinese. Dapat ganun. Hindi nyo dapat angkinin ang buong South Philippine Sea.
Laban Pinas.
Eh, ang karapatan lang naman natin ang inaano niyan eh. Pinaglaban eh. Di naman karapatan ng iba eh. Iba ang karapatan ng China, kanila yon eh, atin, Pilipino, iba rin yon. O ano masasabi niyo mga karambo?